So, ayun na nga. May panibago na namang nangyari. Yun nga, yung ombudsman na bigay na kay Remulla na planado lahat kung titignan natin, no? Tapos nag-resign nga itong si Lacson bilang chairman ng Blue Ribbon Committee. Pero hindi ulit nakuha ng minority bloc ang pagiging majority dahil lang sa isang boto ng isang senador. Yun ang <laughs> deciding factor. At ito si Ben Tumbling, si Leon Guerrero, si Pinuno. Yan. Isa pa yan, go with the flow lang kasi yan eh. Sabi nga niya, kung ano yung gusto ng majority, doon siya. So, doon lang, talagang walang sariling pag-iisip din pala tong taong to, no? Nabuhay siya ng napakatagal bilang senador. Minsan lang siya magsasalita, dispalinghado pa. So, ayun. So, marami nga kumakalat na Facebook post na etong bagong ombudsman daw, eh, sisilipin na ang SALN ng Vice President. So, isipin nyo ha, pagka hindi pa man umiinit ang puwit niya sa pagiging ombudsman, yun ang kaagad na isa sa mga plano niya. So major plan yun. Yun yung main plan nila. Bubuksan ulit ang impeachment trial case ng Vice Presidente. So normal yan, natural yan. Kalaban nila eh. Diba? Titibagin at titibagin nila ang mga Duterte. Alam naman nating lahat, sila ang pinakamalakas na kalaban ng administrasyon ngayon. Hindi lang ng administrasyon ngayon, kundi pati yung mga kabilang panig, di ba? So kahit magsama-sama, so ang plan nila, isa sa mga plan nila, pwede silang magsama-sama, pwede silang mag-combine para patumbahin ang isang matinding kalaban. So meron nga kasabihan, di ba? The enemy of my enemy is my friend. So ganun ang nangyayari. And then So yun yung main, main target nila. Dahil alam nila tagilid sila sa mga Duterte. Ngayon, itong flood control na to, hindi natin alam kung ano ang kahihinatnan. Dahil nga sa mga malalaking pagbabago na nangyari, itutuloy pa ba? May makakasuhan ba talaga? So mukhang malabo, di ba? In this current situation, mukhang malabo 'yun. Gagawin nila ang lahat para malihis, mapagtakpan, yan, ang mga congressman, itong si Zaldy Co at Martin Romualdez. So, di ba? Kailan lang si Zaldy Co, kumalat yung picture niya, tinatakpan. Hindi ko alam kung nakikipag-appear yun o <laughs> tinatakpan yung camera. Walang neck brace. Malusog na malusog. Ang ganda ng kutis ng hinayupak, di ba? So, bakit yun? Hindi nila kayang pauwiin? Di ba? Ang daming kaso, ang dami ng nagdadawit, ang dami ng pruweba na umuugnay sa pangalan ng dalawa. Di ba? Ano pang kailangan nila? Hard evidence? Yun ba yung hinahanap nila? So, kawawa ang bayan natin. Hindi ko na alam kung ano ang mangyayari sa bansang Pilipinas. Nagiging katawa-tawa na tayo sa mga ibang bansa. Hindi na tayo kaawa-awa eh. Pinagtatawanan na tayo ng buong mundo dahil sa kagagawan ng administrasyon. Hindi na nakakalungkot eh. Bilang Pilipino, nakakagalit na. Nakakagalit na. Hindi na, sobrang, ewan ko, wala na. Hindi ko alam kung may pag-asa pa tong maituwid o maisaayos. Iilan lang kasi yung Yung lumalaban. Lumalaban sa tama. Iilan lang sila kumpara sa bagay, di ba? Pasasaan pa. Sana. So, isama natin sa mga dalangin natin, panalangin natin sa araw-araw. Sana maging maayos ang lahat. Yun lang, napahaba na to. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Oh, follow naman dyan.